Good morning! Tara, bisitahin natin yung ano, tingnan niyo tong aso. Good morning, Blue! How are you? Yes, bisitahin natin yung mga gulay natin sa likod. Kasi the other day, kinagat-kagat nila yung mga bunga nila. So, tignan natin kung anong nangyari. Yan ulit. Ayan. Malalaki na yung ano ng ano. Isang ano lang naman. Ay. How are you, Blue? Look, wait, wait. Sit, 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 sit. Sit, sit, sit. No. There you go. Good job. Ayan guys, ginugulo ako ng aso. Ang laki na yung talong. Ay, matigas na yata. Ayan yung mga potato, malapit ng anihin. Pag nag-brown na yan, pwede ng ano. Ayan guys, mga ito na yung ano, bulaklak ng patatas. Ayan guys, ganito ang ginawa ko. Nilagyan ko ng supot net. Hindi naman, so far hindi naman nangatngat, oh. I think ano, siguro takot sila sa shiny. Di ba? Ayan, lumaki na siya. Kahit maliit na nilagyan ko na ng ano, supot. Para, ayun, hindi ko nalagyan. Ayun, tignan nyo to. Oh, nginatngat. Oh, di ba? Wala silang patawad kahit ang liit-liit. Ganyan ka ano, katapang ang mga animalis dito. Ito, mga nilagyan ko na. Ayan. Nilagyan ko na. Ayun pa. Mga supot. Ano ba, nilagyan ko lahat. So, medyo, ayun, hindi nila ginalaw yung nasa baba. So, lumaki sila doon. Ayun, malalaki na sila. Oh. So, takot siguro sila sa ano, very shiny. Ayan. Bukas lalagyan ko yan ng ano, supot. Ayan, so far. Ayan mga, ay! Tingnan nyo ang ginawa sa talong. Oh my God. O, diba? Pinitas na. Nginatngat pa. Ayan na. Ganyan sila katapang. Ayun. May ngatngat din yon. Ayan. Oh my God. Nginatngat na lahat.
So, nagtanim lang ako para kainin nila, ano. Ayan, marami doon. Ayan. So far, tingnan natin. Ito siguro hindi nila maabot kaya hindi walang ngatngat. Tignan nyo guys yung ampalaya ko. O, diba? Ang bilis. Ang bilis lumago. So, kailangan pa ng ano. Maglalagay ako bukas ng pag-akyatan nila. Oh, galing ha. Ayan guys. Ito avocado nandito sa <laughs> raised bed. Papaya. Ayan yung kalamansi. Ewan ko kung marami siyang bulaklak ng ewan ko. Ayun, may mga ano pala. May mga bunga din. Ayan. Ayan guys. So, ito pa yung ayan, kailangan ko din lagyan to ng ano, pag-akyatan. Ito yung mga alugbati, may mga bunga. Ayan, umakyat din. Diba? Ayan guys, masukal dito sa likod. Naku. Ayun, nakita ko nginatngat din. Yung kamatis. Bukas lagyan ko ng... Ayun, may ngatngat din yun. Oh my God. Kuha ko ng ano, supot at lalagyan ko. Ayan guys. So far, so good. So bukas, ayan ang gagawin ko. Ayan, wala nang bunga yung blueberries. Ay, meron pa, pero mga hinog na. Magsilaglagan na lang. Naku, inakyatan yun. Masisira na ah. Mamamatay na. Ayan. Ito. Kasi papatayin niya yung bunga. Ayan. Pag hindi ano, lalagay ko dito. Kasi papatayin niya yung blueberries. Ayan.
Yun na yung aso nanggugulo kanina, oh. <laughs> Blue. Let's go inside, Blue. Ayan. Okay. Thank you for watching. May pasok pa tayo ngayon. So, papasok po ako. Binisita ko lang yung ano, mga gulay. Have a good one to all. Stay safe and healthy. Bye.